David.
David Mesias! Huwag ka na magtangkang lumaban! Sumuko ka na!
Mr. Cheng! Mr. Cheng, natagpuan na namin ang anak niyo.
Asan ho?
Bilib ako sa'yo. Ang tibay mo rin. Pinahirapan mo ako. Pero dito rin pala babagsak. Pero alam mo, malaking tulong din ang nagawa mo para sa akin. Pwesto ko ang dahilan kung ba't nandiyan ka sa loob at nandito ako sa labas.
Ang kapal ng mukha mo. Mahiya ka sa katungkulan mo. Ikaw mismo ang anay nang umangat-ngat sa tinutungtungan mo. Kahit gaano katibay, babagsak rin. Kaya huwag kang pakasisiguro.
Madaling maghanap ng ibang tutuntungan. Pero ikaw, wala ka nang pupuntahan. Kasalukuyang pinagpipiestahan ng mga reporter ang buhay mo. At ang publiko naman, ipinako ka na sa krus.
Pinako nga ako sa krus. Pero ako mismo bubunot sa sarili kong pako para litaw ang buong katotohanan. Alam mong wala akong kasalanan.
Alam ko. Alam mo. Pero alam ba ng publiko? Sino maniniwala sa'yo? Isa kang ex-convict. Opisyal ako. Batas ang bawat salita ko. Dahil kung sino ang nasa poder, siya nagdidikta ng totoo. Malas mo lang. Wala ka sa poder.
Huwag mo akong bigyan ng pagkakataong balikan ka. Titiyakin kong hindi ka makapagsasalita ng amen.
Huwag kang mag-alala. Hindi ako reliyosong tao. Pero hindi kita bibigyan kahit nakatiting na pagkakataon.
Sir, okay na release papers niyan.
Ano yan? Ano yan? Hoy, hoy! Tayo, tayo, tayo! Ano sabi yan eh? Ano ba?
Boss! Tagilid na tayo rito! Halika na! Brando! Si Irma may tama!
Hello, Tol. Si Jack to.
O Jack, si Teresa nakuha nyo?
Hindi eh. Hindi namin inabutan. Wala sa squatters area.
Si Brando, nayari nyo?
Hindi. Magaling talaga. Pero nakuha namin ang location kung nasan si Teresa.
Saan? Saan lugar?
Sa isang abandonadong warehouse sa Barangay Mayamot, Antipolo, Rizal. Papunta na kami ron.
O sige, magkita na lang tayo doon. Sa Barangay Mayamot, Antipolo.